Good afternoon po. 2:45 ng hapon. Magbababad ako ng damit. Maglalaba. Bababad ko muna. Doon sa mismong washing machine, doon ko na binababad.
Ano po yung ilaw?
So, dito tayo sa baba. Ito yung Zonrox. Zonrox para pampabango rin, pampalinis. Ito naman yung sabon, pambabad. Ito na po yung washing machine. Ito, Samsung. Saka itong pampabango. Yan. Lahat yan ibababad ko po dito sa washing machine muna yung damit. Then magpalipas ako ng 30 minutes para lumambot yung tela at mamaga yung dumi. Then at saka paandarin yung washing machine. Magtuloy-tuloy na po yun. Kaya dito, ako, ito yung mga rekados. Pampabango, pambabad at Zonrox. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen at stroke nurse, 6 na taon, PWD, 6 na taon. Pero sa tulong ng Panginoon Diyos, nakakapag-ano pa ako. Nakakagawa pa ng gawaing bahay, kagaya ng paglalaba. Ako po ang operator, si washing machine na naglalaba kasi automatic siya eh. Po, sige, nandito na lamang po, ibababad na natin. Okay, God bless us all. Thank you for watching. God bless you all.